Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinepersonal nga na po ni Donte DiVincenzo, ang New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Max Christie. For the first time nga po mga katrops, simula nang i-trade ng New York Knicks si Donte DiVincenzo at Karl Anthony Towns, ay bumalik na nga po sila sa MSG ngayong araw sa naging laro ng Knicks at Wolves sa preseason. At kahit man nga po naging kaaya-aya ang simula ng kanilang laban matapos silang salubungin ng magarbong fireworks ng Knicks, ay lumabas pa rin nga po dito ang sama ng loob ni Donte DiVincenzo sa kanyang dating kupunan. Sa katunayan, nakipag-initan pa nga po siya sa coaches ng Knicks, kung saan una na nga po niyang tinrash talk ang kanyang dating head coach na si Tom Thibodeau dahil sa palpak nga po nitong diskarte. Sinundan rin naman nga po niya ito ng pakikipagkomprontahan niya sa assistant coach ng Knicks na si Rick Brunson. Nahuli pa nga po sila ng kamera na nakikipagsagutan sa isa't isa pagkatapos manalo ang New York Knicks sa kanilang game sa score na 115-110. At dahil nga po sa nangyaring gulo na ito ay marami na nga po sa mga fans ang nagsabi na mukhang pinersonal nga daw po talaga ni Donte DiVincenzo ang pag-trade sa kanya ng Knicks ng nagdaang off-season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Max Christie. Dahil nga po mga katrops, hindi pa rin nakakapaglaro sina Christian Koloko at Christian Wood sa Lakers bunsod ng kani-kanilang mga injury, ay kasalukuyan na nga po naghahanap ngayon ang kanilang front office ng isang bagong sentro sa pamamagitan ng isang trade. At kabilang nga po sa mga target na center na maaari nga po nilang makuha ay sina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards, Walker Kessler ng Utah Jazz, Robert Williams III at DeAndre Ayton ng Portland Trail Blazers, Nick Richards ng Charlotte Hornets, Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets at Isaiah Stewart ng Detroit Pistons. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Hindi nga po nawawala ng pagpipilian ngayon ng Lakers na bagong sentro. Ngunit para nga po makuha nila ang isa sa mga ito ay kailangan nga po ng kanilang team na magsakripisyo ng kanilang mga players. At ayon nga po sa isang source mga katrops, malaki nga daw po ang tsansa na gamitin ng Lakers bilang trade asset ang kanilang batang player na si Max Christie. Napakataas na rin naman nga daw po ng trade value nito at marami nga po mga teams ang interesado sa kanyang serbisyo, kaya magiging madali nga po para sa kanyang ilipat ng ibang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.